Merienda muna kami guys. Ayan o. Magtitinapay lang tayo. Ayan. Ang pagko-content kasi ng fishing, may libangan ka na, may ulam ka pa. <laughs> Yan, yan ang purpose nito. <laughs> Ayan guys. Ah, nakakuha na rin kami ng pangulam. Ah, meron na tayo pang prito, kaya pang paksiw. Ah, guys, nandito kami sa dam. Kami ay ano, nag-fishing. Ayan yung aking kasama. Ayan. Lakas ng hangin. Mababaw na yung ano ngayon, yung dam. Ayan. May kabayan pa sa tuktok. Dinarayo rito pasyalan. Kanina maraming nag ano rito. Nag-picture picture. Guys, ito yung dam ng <laughs> Pag-asa Orani. Ayan. Ayan. Tangilad Dam. Ito. Ayan. Nakakadalawa pa lang huli na, nakakadalawa pa lang yung huli namin. Ayan. May namimingwit. Tsaka doon sa kabila. Ayun, namimingwit. Zoom natin. Ayun, namimingwit doon. Ayun. Ha? Sa gawin na yun. Ayun, may namimingwit. Ito yung dam. Ayan, buhay pa.
Good size.